Yan po yung palusot kung tawagin. Ayan. At makikita nyo man, mabato, pero makita nyo yung bulas po ng ating sibuyas. Lakas ng tubig, sarap paligo. Hello, hello mga Kabukid T V, at ipapakita ko po sa inyo itong direct na sibuyas ni Mister Ronald Paulino. Pasensya na po kayo at hindi ko po nagawa ng vlog to mga kabukid. Ayan po mga kabukid, at may tumubo na sa kanyang direct. At hindi ko lang po alam kung ilang kilo po yung dinirect po dito mga kabukid. At yun nga po sabi ko, wala po ako nung nag-direct po sila dito. Ayan, at binisita ko lang po mga kabukid at para makita po tong kanyang sibuyas. At ulan nga po ng ulan mga kabukid, kaya hindi po maiwasan na masira ang ating mga punlang sibuyas direct. Pero ito mga kabukid, at pinakita ko sa inyo ang kanilang sibuyas na direct. Ayan mga kabukid, red allium varieties po yan. Ito po ay kay Mister Ronald Paulino. Dito po yan sa paanan ng bundok. At kaya po merong ipa at pinaka-protection po ng buto at para hindi tayang tangayin ng langgam at para pag nag-ulan man mga kabukid ay hindi po magtalsikan yung mga buto at para madali din pong bunutin yung sibuyas na punla. Ito po ay direct mga kabukid. Yan po yung palusot kung tawagin. Ayan. At makikita nyo man, mabato, pero makita nyo yung bulas po ng ating sibuyas na red allium varieties. Ito po ay ginamitan to ng Yara Teprosin mga kabukid, pampaugat. Ayan mga kabukid, pinaka benefits po ng sibuyas, kaya hinahaluan po ng Yara Teprosin pag dinidirect at punla. Oh. At binisita ko lang po para maipakita rin sa inyo.
Hindi ko lang alam kung anong petsa nung i-direct to at kung ilang days na nga ba. At tatanungin ko na lang po si Mister Ronald at kung ilang kilo po to mga kabukid. Ayan. Ulan ng ulan. Ay buti na lang at hindi nasira ang kanilang sibuyas na palusot mga kabukid T V. At hanggang dito na lang po yung aking video. Nilibot ko lang po to para makita yung naging resulta nung kanilang direct.